Magandang araw po sa inyong lahat. Alas 4 po ngayon ng madaling araw ng araw ng Miyerkules, March 13. Mamaya pupunta kami ng pamilya ko sa Japan. Babakasyon kami ron. At tingnan niyo yung mga maleta. Yan. Ready ready na sila. So tara, samahan niyo ako. Mag-empake din ang dadalhin nating damit doon. Konti lang naman dadalhin natin. Kasi doon tayo bibili ng mga ilang susuotin natin. Tara.
So guys, andito na kami ngayon sa airport.
Are you ready?
Tingnan niyo pormahan ng pamilya ko. Talagang Japan na Japan na. Samantalang ako, eto, simpleng-simple lang, pero cute pa rin. So andito na kami guys sa may Kansai Airport. Grabe, ang tindi rito sa Japan. Sobrang lamig, talagang para kang nasa freezer. So kumain muna kami ng paborito naming ramen. Grabe, itong kinainan naming ramen eh talagang napakasarap. Ang layo ng mga ramen sa Pilipinas sa lasa ng ramen dito. Ito talaga, legit na ramen kasi andito nga ito sa Japan.
So guys, andito na kami sa may Dotonbori. Papunta kami rito kay Running Man, kay Glico's. Ito ay talagang famous na famous itong Glico's na to. Kapag nagpunta ka rito sa Osaka, Japan, hindi pwedeng hindi ka magpapapicture dito kay Running Man. Kasi nga, sikat na sikat ito sa mga turista. Kasi tingnan mo naman yung lugar na to. Napakaganda.
Ayan, nakikita niyo yan? Ha? Sikat yan, sikat. Ay, nako, salamat.